Good morning! Ang sarap pala ng pakiramdam kapag nakatulog ka sa isang condominium. Yes, andito ako ngayon sa 101 Horizons Condominium sa Cebu City. Ito po ay matatagpuan sa General Maxilom Avenue, Cebu City, Philippines. Pagising mo sa umaga, ito agad ang makikita mo. Naglalakihan ng mga building, supermarket at mga sikat na mall sa Cebu City. From the other side of the building, dito mo makikita ang super laki na infinity pool. Good for adults and kids. Siyempre, meron ding mga playhouses at meron din itong gym. Kaya kung hilig mo is to stay fit, perfect place for you dahil may sariling gym. So ayan, if you are planning for a staycation or vacation, marirecommend ko talaga ang place na ito. And syempre, always start my day with a cup of coffee. Alam nyo ba, sobrang spacious po ang unit na ito. Nandito po nga pala ako sa 17th floor ng condominium na ito. At ito ang pagmamayari ng aking kaibigan na si Mrs. Melanie Largo. Maraming salamat nga pala sa free staycation dito, ma'am. So, sobrang laki po ng room. Meron po itong king size na bed. Perfect talaga kapag dala mo ang anak mo. So, meron din itong sariling television. O, di ba? May dining table and provided with chairs. Meron po itong microwave, meron po itong refrigerator, water dispenser, and provided din with telephone and internet connection. Kaya kung mahilig ka sa pagluluto, perfect dahil meron itong induction stove at induction cooker. Makakatipid ka talaga kapag ito ang pinili mo. Ayan po ang kanilang bathroom. Sobrang laki and hot and cold po ang kanilang shower. Maaari po kayo dito magtimpasaw ng malamig o kaya maligamgam na tubig. So, kung gusto nyo po magstay dito, i-message nyo ako o kaya i-message nyo po ang may-ari, si Mrs. Melanie Largo po mismo. So, ayan, itutour ko po muna kayo dito. Punta tayo sa ground floor. Ito po ang reception area. Sobrang bait po ng mga staff. Every time na papasok at lalabas po ako ng condominium, palagi po silang nag-greet sa akin at nagta-thank you. O di ba, sobrang bait, very friendly and accommodating. Ito nga pala ang labas ng condo. Makikita mo agad ang mga taxi o kaya mga public utility vehicle. So Christmas is in the air. Maraming salamat nga pala sa mga sponsors ko, Plain Paradise Travel and Tours, and syempre sa may-ari ng unit na ito, si Mrs. Melanie Largo. Ma'am, thank you so much, ma'am, for the opportunity at pinatira mo ako sa unit ng condominium na ito for free. God bless you. Until next time!